Huy! Pahinga ka na, dinala kita ng merienda, oh!
Hindi ako pwedeng tumigil. Kailangan ko pa magpalakas.
Toy.
Kailangan ko lumaban. Para kay Chong Father. Kailangan ko siya mapagamot.
Toy, naniniwala naman ako sa'yo. Diba? Huwag ka lang susuko.
Paano? Napalaking pera ang kailangan natin para mapagamot siya. Saan natin makukuha yun, tol? Eh, mas mahirap pa nga tayo sa daga eh.
Toy, ano ba? Baka nakakalimutan mo. Diba, hindi naman tayo pababayaan ng Panginoon.
Hindi tayo pababayaan ng Panginoon.
Oo!
Si Chong Father, mismong alagad ng Panginoon, pinabayaan niya siya. Tol, napakabait ni Chong Father. Hinayaan na siya ng Diyos. Ano sinasabi mo?
Toy?
Sino yan?
Toy!
Hoy!
Jet!
Hoy, Onyx. Ikaw ha, paano malaman itong lugar na to?
Jet, sorry ah. Sinundan na kita.
Onyx, anong ginagawa mo dito?
Eh, ano kasi to eh, ganito kasi yan eh. Pinapahanap kasi nila ako ng mga willing gumawa ng, alam niyo na, medyo delikado. Eh, narinig ko rin yung pinag-uusapan niyo eh. Baka pwede magtulungan tayo. Malaking pera din yun, Toy.
Uy, Onyx, nag-iisip ka ba? Ano, may kilala ka nagbebenta ng mga atay? Bito ka? Ha? Tigilan mo kami!
Hindi yan! Hindi yan, hindi yan.
Anong hindi?
Hindi yan, Toy.
Ano?
Naghahanap kasi ako ng mga fighter. Eh, nakita ko kasi yung suntok mo eh. Pwede natin pagkakitaan yan.
Game ako.
Uy! Toy! Anong game pinagsasabi mo?
Tol, ito na nga yung paraan. Kailangan ko mailigtas si Chong Father.
Toy, baka nakakalimutan mo yung sinabi sa'yo ni Father na bawal makipagbasag ulo, di ba? Kaya anong ginagawa mo? Anong game-game ka dyan?
Ano gusto mong gawin ko?
Toy, delikado.
Ito na lang yung tamang paraan. Ito na lang yung paraan.
Delikado yun, Toy.
Kailangan kong gawin to.
Pwede kang huminga, Ruby. Gusto ko lang namang mag-congrats sa pagkapanalo ni Dwayne. Medyo desperado, pero ang panalo ay panalo, hindi ba? Bakit ba kasi kailangan nating mag-agawan sa kapangyarihan kung pwede naman tayong magsalo? Dalaga naman ang anak kong si Amber at binata naman niyang si Dwayne, di ba? Bakit kaya hindi na lang natin ituloy ang plano nating ipakasal sila?
Hindi papayag si Dwayne dahil hindi niya makakalimutan ang ginawa mong pagpatay sa tatay niya.
Bueno, hindi lang naman siya ang Perez na pwedeng magbuklod sa pamilya natin. At saka, hindi ba minsan mo nang inalay ang sarili mo nang pumunta ka sa bahay ko? Ha? Kaya, huwag ka nang pumalag para... Kaya, sigurado akong hindi siya babala. Dahil, hindi ka naman talaga mananalo.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato. Weeknight, seven fifteen p m Pagkatapos ng Ang Mutya ng Section E sa Primetime Primera.